Hindi talaga mapigilan ng marami ang matawa sa eksenang binanggit ni Monique si David Licauco at Fidel sa Maging Sino Ka Man.
Ikaw si David Licauco. Ikaw si Fidel.
Lumabas ang kakulitan ni Barbie. At sa tawa ni Barbie, matatawa ka rin talaga.
Chikatezz today.
Kilig overload ang third episode ng Maging Sino Ka Man. Mas marami ang eksena na magkalapit sina Monique at Carding. Yung inalalayan ni Carding si Monique na lasing, ang lapit ng mukha nila sa isa't isa na halos magyakapan at maghalikan na. Yung pagpasan niya kay Monique, at yung inalalayan niya ito sa paghiga. Muli ay pinatunayan ng Barda kung gaano kalakas ang chemistry nila. Iba talaga ang dating nila kapag magkatabi, lakas ng spark. Iba talaga ang chemistry nina Barbie at David, natural na natural, hindi na kailangan ng effort. Brilliant and versatile actress talaga si Barbie. At kay David, mapapawaw ka rin, humuhusay na rin talaga siya. Ang paraan ng pananalita ni David, yung facial expressions, makikitang kayang-kaya dalhin ni David ang role niya.
Sa wakas, nawala na rin yung tama mo, miss.
Ibang level na ang hatid na kilig ng Barda. Mapapabilib ka rin talaga kay David, dahil akala mo malamya, magaling pala sa bakbakan. Hindi rin naman nalalayo ang level ng angas niya sa mga sikat na action star. Magaling siya sa bakbakan, binigyan ni David ng ibang touch yung action. Mga suntok ni David mukhang natural lang. Pansin din na magaling siyang pamorma sa action. Busog na busog sa kilig at action ang Maging Sino Ka Man. Galing ng acting nila. Kaya naman talagang kabang-abang ang bawat episode.
Chikatezz today.